Iimbitahan na raw po sa Senado, mga kaboses, mga kababayan. Iimbitahan na daw ni Ping Lacson. Ano po? Ito pong si Romualdez at si Zaldy Co, mga kabos, mga kababayan. Nung unang ulat po, eh si ano lang no, si Ako Bicol Representative Zaldy Co lang, mga kabos, mga kababayan. At gayon tilay para bagang ano na no, si Ping Lacson, mga kabos, mga kababayan, nag-iingat na. At yak po'y bunga po ito no, ng patuloy po, mga kabos, mga kababayan, ng patuloy po ng pag-iingay ng ating mga kababayan, no? Natin mismo mga Pilipino na gusto po natin na meron po talagang mapanagot sa issue po ng flood control. Lalo na po itong, kasi dawit po sa pangalan eh. Dawit po pa ang pangalan ni Martin Romualdez, House Speaker Martin Romualdez dito. At kaya nararapat lamang po at wag lamang po natin ituon ng pansin doon po kay sa iisang tao, ha, kay Zaldy Co. Dapat lahat po, lahatin po natin, wag po tayong selective, mga kabos, mga kababayan. Ito po siguro yung naging rason kung bakit po ngayon gumagalaw na si Ping Lacson, mga kabos, mga kababayan. Para i-confirma po, ano po, ito pong balitang ito, panoorin po natin ito pong report mula po sa News 5, mga kabos, mga kababayan, kay Mian Los Baños, ang News 5 Senate Correspondent po, mga kabos. Narito po ang kanyang ulat.
Magandang hapon, mga kapatid. Ako po si Maeanne Los Baños, ang Senate Correspondent po ng News 5. Live po tayo mula dito sa Senado at update po tayo kaugnay pa rin sa isinasagawang Blue Ribbon Committee hearing kaugnay sa mga anomalya sa flood control projects. Hanggang sa ngayon kasi wala pa pong date ano, kung kailan yung susunod na hearing na yan. Ayon kay Senator Ping Lacson, ang chairman ng Blue Ribbon Committee, ay naghihintay sila ng bagong developments bago magtalaga ng susunod na hearing. Pero sa ngayon, ang pinaka-update dyan, mga kapatid, ay iimbitahan na ang nag-resign na kongresista na si Zaldy Co, gayon din si dating Speaker Martin Romualdez.
Ayan. So, iimbitahan na. Ha? Kasi ito si Zaldy Co nag-resign na eh, mga kabos, mga kababayan. At hindi po ibig sabihin no, na nag-resign na ay hindi na po natin pwedeng papanagutin, ha? Si Zaldy Co, mga kabos, mga kababayan. Dapat po ay habulin pa rin ng ating gobyerno. Mga kabos, po hindi pa po nakakauwi ng Pilipinas ito si Zaldy Co. Ano po? At sana po iharapin na po niya ang mga akusasyon, mga kabos, mga kababayan. Kasi yun lang naman yung gusto ng taong bayan eh. Hindi naman gusto ng eh, hindi naman talagang tinuturo sila, mga kabos, mga kababayan, na sila talaga ay guilty. Kaya nga po kailangan po ng malalimang investigasyon. Di ano po?
Kailangan po natin ng mga masuring investigasyon para makita po natin at mahalungkat po yung mga ebidensya na magpapatunay, mga kabos, mga kababayan, na sila po'y guilty o sila po'y hindi guilty, mga kaboses. Kasi alangan naman na ano tayo ng iba, magbintang tayo ng iba, eh, wala namang ibang gumagalaw at kumakalikot dyan. Ano po, mga kaboses, mga kababayan, wala naman pong kumakalikot sigurong ibang tao diyan po sa budget. Ha? Lalo na po pinag-uusapan po natin dito ang bilyon-bilyon na project ng flood control, mga kabos, mga kababayan, na kontrolado ng mga kongresista. Alangan naman pong i-disregard natin o hindi po natin pakinggan. Lalo na po yung mga testimonya, ano po, ng mga witness, mga state witness. Ito, tinawag na, no, si Romualdez, ewan ko lang kung pupunta itong dalawang ito. Mga kabos, mga kababayan, eh panay deny lang itong si Martin Romualdez. Nag-resign as House Speaker, pinalitan ni Bojie Dy, mga kabos, mga kababayan. At ngayon, kongresista pa rin naman siya, mga kaboses, at kailangan rin niyang sagutin ito. Ha? At dahil kung wala naman siyang tinatago, eh magpakita siya. Ano po? Yan po yung gusto ng taong bayan eh.
Sabi ni Senator Lacson na chairman ng Blue Ribbon, yan ay para basagin yung anyay maling pananaw na meron silang pinoprotektahan dito.
Ayun, dapat lang, ha? Dapat lang, Ping Lacson, kasi nahahalata na rin kayo eh. Ha? Nahahalata na rin itong Senado, mga kaboses, baka selective lang. Ano po, mga kaboses, mga kababayan? Kasi ang tagal na pong gustong imbitahin eh, itong si Romualdez tsaka si <laughs> Zaldy Co, mga kaboses. Pero ang hindi pa po nila <laughs> nagawa-gawa eh, no? Ngayon lang, ha? Ewan ko lang kung anong mangyayari nito sa susunod. Wala pa naman sigurong schedule ng next hearing po ng Senate Blue Ribbon Committee. Marami pa pong mga mangyayari dito. Ha? Napakarami pa pong pwede mangyari, mga kabos, mga kababayan. Ang dami pa pong pwedeng magaganap. Ano po? Bago po sila makapunta doon sa Senado, mga kabos, mga kababayan. At I'm sure, gaya ng sinabi natin kanina, itong si Ping Lacson ay nakikinig na sa taong bayan. Eh, delikado naman talaga kung ayaw mong pakinggan. Mahahalata ka talaga na mahahalata. Ano po? Yung tingin lang natin dito ngayon, ano po, mga kabos, mga kababayan, kung isasali ba nila sa Blue Ribbon Committee, yung pa rin pong mga kagaya nila Marcoleta doon sa loob. At mantakin niyo po ito, mga kabos, mga kababayan, ha? Dinadawit na po nila ngayon. Pilit po nilang dinadawit itong asawa po ni Senator Rodante Marcoleta. Gusto na po nilang i-link doon sa mga Discaya, mga kabos, mga kababayan.
Ano po? At baka gawing ground, no? Eh, hindi pa naman natin alam, pero baka gawing ground yan para hindi makasali ito si Rodante Marcoleta, Senator Rodante Marcoleta, doon sa next Senate hearing kung saan po ay present na po doon si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez, at sana po hindi po kakalikutin, mga kabos, mga babayan, at hindi lilimitahan yung kanilang pagtatanong sa dalawang kongresistang ito, mga kabos, mga babayan. Although hindi naman kongresista yan si Zaldy Co na kasi nag-resign naman.
Sa pagdinig ng Senado. So ang sinasabi ngayon ni Senator Lacson, padadalhan na ng imbitasyon sila Zaldy Co. For example, kay Co, ipapadala daw mismo sa kanyang address. Pero dahil nga ang sinasabi sa mga recent reports ay abroad siya, posible
Nag-abroad muna. <laughs> Kasi hindi po natin alam kung medical pa ba yun o ano na yung <laughs> baka takas na yung ginawa ni Zaldy Co.
Daw, sabi ni Senator Lacson na hindi siya makadalo. So kung hindi siya makadalo para sa susunod na hearing, siya ay i-issuehan na ng subpoena. After that, kung hindi pa rin siya makarating, ay i-show cause order siya. Pero sakaling hindi pa rin daw satisfied yung komite sa kanyang dahilan kung bakit wala siya sa pagdinig, ay saka daw siya i-cite in contempt at i-issuehan ng warrant of arrest ng Senado.
Ayan.
Samantala, para naman sa imbitasyon ano, para kay dating Speaker Martin Romualdez, ay ipapadala daw yan o idadaan daw yan kay Speaker Bojie Dy.
Romualdez.
Yan ay bilang pagrespeto na rin daw sa interparliamentary courtesy dahil hanggang ngayon naman ay kongresista.
<laughs> Interparliament courtesy. Well, mga kabos, mga babayan, alam po natin yan, no? Bilang respeto yan ng bawat, ano, no? Kasi pareho lang yan sila mga nasa legislatibo, mga kabos, mga babayan. Kasi ito pong interparliamentary courtesy, isa po itong unwritten rule na hindi naman po talaga nakasulat yan, no, sa proseso, mga kabos, mga babayan, ng Senado at ng Kongreso. Ano po? Baga, tradisyon na lang rin yan, mga kabos, mga babayan, na nagpapakita po ng respeto sa bawat isa pong chamber na iyan, mga kabos, mga babayan. Ibig sabihin, nagpapakita po ng mutual respect. Ano po? Para hindi po magkabanggaan, mga kabos, mga babayan, o hindi po makikita para may war dyan sa Senado at Kongreso. Pero natatawa lamang po tayo, mga kabos, mga babayan, kasi itong mga taong ito, napakahirap po, no? I-please, mga kabos, mga babayan. Dapat nga, voluntaryo na silang mag-submit ng kanilang sarili. Na sige, imbestigahan nyo ako alang-alang sa ating mga taong bayan na pumili sa atin, bilang tayo, upang tayo makaupo dyan sa Kongreso. Parang delikadesa na lang, kumbaga, mga kabos, mga babayan, pero hindi eh. No, ang tagal pa ng proseso. Kagaya nito, gumagawa pa ng mga proses, mga kabos, mga babayan.
Ang tagal na po nito natin na gusto mangyari, mga kaboses, pero tinatagal talaga. Meron talaga nangyayaring delaying tactics, ano po, mga kaboses, mga kababayan. So, ayan, no, yun pong ating nakita, mga kaboses, na kumbaga nakikita natin kung ano kaya mga pwede mangyari nito, no, sa susunod. Kayo, magkomento kayo sa baba, mga kaboses, mga kababayan, kung ano pang mangyayari sa susunod. Ang hirap po nilang imbestigahan, pero kapag ka yung mga rallyista, yung mga bumibili, <laughs> yung nananawagan, mga kaboses, mga kababayan, na ibaba ang presyo ng kwek-kwek, ng kikiam, mga kaboses, mga kababayan, eh inaresto, PWD pa yun ha, mga kaboses, pero wala pa pong naaaresto hanggang ngayon na mga kawatan sa gobyerno.
Si Romualdez. So ang sinasabi ni Senator Lacson dito, tuloy ang pagdinig. Bagamat masakit daw para sa kanila na marinig na nadadawit yung kanilang mga kasamahan sa Senado, tuloy ito dahil wala silang pinoprotektahan at wala rin daw silang tinatarget.
Masakit. Ayan.
Si Senate Minority Member naman, si Bato de la Rosa, kabilang din sa mga gustong paimbitahan si Zaldy Co dito sa pagdinig.
Ayan.
Anya, kung sakasakaling hilingin na online siya mag-testify, hindi daw yan pwede dahil mahirap daw siyang gawing responsable kung sakasakaling makita ng komite na siya ay nagsisinungaling.
Ayan.
Sabi din ni Bato, Senator Bato, bakit daw ba kasi umalis ng bansa? Hindi raw ba flight is a sign of guilt? At ang sinasabi rin ni Senator De La Rosa, hindi sapat na nag-resign na si Zaldy Co. Dapat daw talaga ay ituloy yung pagdinig at kung may mako-convict o may dapat na panagutin, dapat talagang managot. So yan muna yung update mula dito sa Senado. Gaya ng aking sinabi ay wala pang susunod na date for the hearing kasi naghihintay ng bagong developments ang komite. Ako po si Maeanne Los Baños live mula dito sa Senado.
Ayun, mga kaboses, mga kababayan. So, narinig niyo po yung ulat mula sa News 5. Ano po? Ano kaya mangyayari nito sa susunod, no, na kabanata, mga kaboses, mga kababayan? Kayo po, ano po yung reaction po ninyo, opinion, suggestion regarding po sa napag-usapan natin ngayong araw? Please subscribe, hit the notification bell para notified po kayo sa lahat po natin ng mga balita, uploads, mga kaboses, commentaries regarding po sa mga nangyayari ngayon sa ating lipunan, mga kaboses, mga kababayan. At leave a comment, no, kung gusto niyo po mag-react, mga kaboses, at ipalabas niyo po, isigaw niyo po ang inyong boses, mga kaboses, mga kababayan. Ako po yung nakasama ngayong araw, ito po si Kaboses Wins, at kayo po nanonood at nakikinig dito sa Standpoint. Boses ng masa, hindi ng trapo.